Ayan po, at eto, luto na po yung ating mga ulam. Eto na nga po yung ating gising-gising na tangkay po ng kangkong. Tapos yung mga dahon po ay ginawa ko pong ensalada. Ayan, at ito po yung kasamahan po ng ating nilutong chicken pastil.
Tulog-tulog muna. Mamay gising-gising.
<laughs> Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ngayon ay papunta sa Nakar at kami po ay doon na bumuboto. Kami po ni Milot. Pero si Bossing po ay dito po sa Infanta bumuboto. Ayan, bali ngayon po ay time check, alas 3 ng hapon. Kami po ay hapon na dahil ako nga po ay nagluto pa kaninang umaga. At ako po ay nag-chat naman kanina sa GC namin ay parang luag na daw po ngayon. Kanina pong tanghali ay medyo siksikan pa. Marami pa pong taong bumoboto. Ay ngayon pong pahapon ay medyo luwag na po. Nini. <laughs> Si Nini. Tapos si Milot po, saka si Idro. Si Idro po ay idadaan na po namin sa terminal. Siya po ay paluwas na. Dapat po ay bukas ng madaling araw ay nagkuli na po at baka daw mahirapang sumakay gawa ng marami po ngayong pasahero. Kaya paluwas na po siya ngayong hapon. Bali si Idro po ay bumaba na sa terminal po ng van. At kami po ay paparking lang po dito sa gilid. At ibibili daw po ni Milot si Teo ng tsinelas at sandals. Bibili lang po doon sa tindahan.
Nope.
<laughs> Tansyahin mo na lang, Milot. Yung kasya sa kanya.
Abay, sasama ko yan at baka mamaya maliit.
Much, much, much later.
Yan guys, bali nandito na po kami sa school. Kami sinamahan ni Becca at kami po ay boboto na. Madalang na po ngayon ang tao. Kanina po ay sigurado akong dito eh punong-puno. Ano kanina?
Abang, punong-puno.
Punong-puno. Ngayon po'y madalang na. Palipas na. Tsaka hindi na rin po mainit. Ginhawa na po.
Wow.
Si Milot.
Bali na rin sa kabila lang ng building.
Antayin na lang natin.
Oo, naboto na rin.
Nakaboto ka na? Anong oras?
Yes, may pang umaga.
Ah, umaga.
Mga 9.
Oo, edi kanina ay puno.
Kanina siksikan. Kaya tama pala decision mo, mga 4:30 is the right time for
Oo. Luwag na luwag. Pagkakita ko doon sa aking present number, ay agad ay ako'y pinapasok na at pinaboto na.
yeah.
Inaantay lang po namin si Milot. At kami po'y pabalik na rin. Yan, nandito na po si Milot at kami po ay pauwi na. Si Teo po inihabilin lang namin. Kanahaisen, saka kay Bukin, kay Ikay. Sinamahan po kami ni Becca. Pero malapit lang po itong school ka na nanay. Ako ngayon ay magluluto ng ating hapunan.
Wow, thank you so much.
Ang lulutuin ko ay kangkong.
Maganda pala pag ganitong oras, ha? Nito walang pila. Oo, kanina ako isang oras ang pila.
Abo, ay. Oh, ay, kami doon ay para lang nila, Ibe.
Ako?
Ay, kumain na muna si Iki kung magluluto ka bago umalis.
Pakis nga ako dyan sa building. <laughs> Saan nakaboto dito?
Ayo, babiyahe ka ngayon.
Hindi ako magpapahatid na eh. Magluluto ka local eh.
Oo.
Sige.
Oh, mabilis lang ito. Ayan guys, meron po tayo dito mga kangkong. At ako po'y magluluto ngayon ng ulam. Ang luto po natin dito ay gising-gising. Gising-gising recipe. Ito po ay apat na, ito po ay binili ko lang sa bayan. Hindi na ako nakapangangkong sa palayanan at kanina mainit. At ang lahok po na yun ay giniling na karning baboy.
Aba.
Ito po isasangkutsahin ko na. Yan, at habang tayo nag-iistoryahan, ay ako magpapatulong sa inyong tayo maggugutay ng kangkong.
Ayun. Oo.
Tatanggalin ang dahon. Halimbawa ito ah. Mukha ko lang lagayan. At para mabilis ang ating trabaho, tatanggalin natin ganito ah. Tatanggalin yung dahon. Ititira ang tangkay. Kailangan ko yung tangkay.
Ay, yung dahon hindi kasama.
Lulutuin ko mamaya sa
O, go, Rosenda.
Ayun.
Gusto.
Ate Hazel, go.
Timpla mo na ng kape.
Oh, Pablo!
Wow,
Ano? Ate, huwag mo si Pan.
Go, yan. Muna timpla ng kape.
Kami exempted.
Pagtimpla mo.
Kami exempted ha.
Oo.
Kami ako may babi.
Ate, nang gagawin mo.
Oh.
Oh, dito yung ano ah, yung pinakang dahon at ito yung aking lulutuin mamaya.
Yan.
Ah, buti na lang ako may babi.
Yan.
Is this your phone? Is this your phone?
Para mabilis.
Para mabilis tayo. Bobby, happy?
Yung sa tingin ninyo, tangkay na dahon na pangit, ay huwag na ilalagay dito. At hindi na nga kasama sa lulutuin ko. Yung kagaya nito ah.
Yan.
Huwag na isasama yun.
Nakaupo lang. Teo.
Ito po yung ating karneng baboy. Bali, sinasangkot na ko na. Atin muna itong sasangkutsahin.
Tulog na yan. Di ba?
O, sino magkakape? Raise your hand.
Me.
Raise your hand, bili!
Gusto ko yung 3 in 1. 3 in 1.
Anim. Timpla ka na sa'yo.
<laughs> Kahit kainitan po ay.
Ang magandang kulay ng buhok ni Malo, parang si Ann. Sa likod, Mahal. Sa likod! Parang si Ann. O, harap!
<laughs>
Ambisyosa. <laughs>
Tatanggalin natin yung ganyan, hindi na po isasama.
Wow, nakauwi na ang team leader.
Pa. Nakita yung masarap ay sa sinigang na bangus.
Mm.
Bobby.
Ay, tapos na lang ng cellphone ko ba?
Ano tito, malapit na po.
Ito ay pakapi ng ano ah.
<laughs> Isang timplahan na pala yan, han eh.
Ito ay pakapi ng Ladlad Party List. <laughs>
Baka pinang ano?
Ladlad Party List. <laughs>
Ayan.
Mama, wala na itong tubig.
Patayin mo na, nasa isip na.
Bango ng kape. May pakape po si Tito Bekenemen, no?
Kumbaga may kailangan ko po silang i-guide. Yeah. Aba yun na may talagang pagka-senior o ano eh.
May mga kapeng order ah.
Me.
Oh.
<laughs> May taga-timpla.
Ito.
Ano?
Oh, wala bang biscuit? Charot.
Meron dyan si Andres. <laughs>
Oo nga, dito, meron.
May balding tinawag.
Baka huwag ilalapit sa bata, Rosetta, ha?
Yung may, meron yung may pangalan.
Tito, ilayo mo na lang.
Sarap. Sarap na ito, parang sisibakin ka sa sarap.
Yeah.
Ay, sisibakin.
Sibak party list.
Sisibakin ka sa sarap.
Mali, hindi ka masisibak.
Yeah. Sibak.
Sino pang wala? Bakit ikaw?
<laughs> Ayan po, at atin ang puputol-putulin itong mga tangkay.
Ayoko na. Itatapon na iyan. Nanay, han, itatapon na yun ah.
Oy, pamigay na lang. Oy,
Ay, pwede pa naman. Loko pa na oh.
Malutong.
Kuya White, possible na kailan ang balik mo? Abay, hindi may meeting talaga.
Kailan yung pamiting?
Sabi ni Leia.
Ako, baka ikitin ni Bobby, mag-isa kami.
Sabi ni Leia kagabi, ni.
Parang ninja. Ha?
Ah.
Sabi Kuya White na akin maganda yung pagkatapos ng baka mapasama ano yun.
Election.
Ate, bisa pa kami?
Pagkatapos ng election ay yung wedding anniversary naman ni nanay ang atin ang
Abay, di akin yung isa, ha?
Ah.
pag-usapan.
This one.
Abay, nga naman, iilista lahat ng gastos, venue, cake.
Mas ang bakit baka yung magtampo, baka sabihin. <laughs>
Okay lang kasi naman di, halimbawa ay payagan sumunod na lang sa mismo kasal, pero dapat ikaw ay mga mahaba-haba.
Ubos po, ubos. Wow!
Wow, tapos nang dumede si Bobby.
Ah, ayaw gamitin yung subo ni Ay. Ayun ang mayaming pinakuluan.
<laughs>
Ay, walang magamit.
Alam niya hindi yun kanya.
Alam nga niya.
Ay, nasaan na yun, Tito si Andres?
Ay, nandun tinapay.
Ayan na, si Teo bumaba na.
Hello.
Halika na dito tayo.
Hello, Tito.
Naging hawakan na ikaw?
Oh, madami pala ang kangkong.
Yan ang Superman.
Superman.
Ayan po, bali, nagpainit na tayo ng kawali, ng mantika. At magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas para sa ating gising-gising recipe. Ayan po, lalagay na rin po natin itong mga siling green. Saka itong ating pinangkutsang karneng baboy. Ayan. Hahaluin lang po natin maigi. Kung may balaw po tayo, magandang lagyan po ito ng kaunting alamang. Pero dahil wala po tayong alamang, asin ang ilalagay natin. Ayan po natin ito. Paminta. Paminta. Mga ingredients po. Kaunting tak-tak-tak sa ating ito. Lagay na rin po natin itong mga tangkay po ng kangkong.
Dolly.
Ito naman po yung nahugasan ko ng maigi.
Pasok.
Oh.
Malayo pala ang
What? Narinig mo ba yun?
AK, oh.
Wow, thank you ate.
Alimango.
Wow, gumagalaw pa. <laughs>
Dublihan mo at baka maano, mabutas.
Oo, oh,
Dublihan mo ng plastic.
Salamat ate.
Welcome. Ayan guys, at hahaluin lang po natin maigi. Lalagyan na rin po natin ng gata ng niyog. Ito po ay kakanggata. Po natin ang kaunting paminta.
Pumasok naman si yung
Titikman na po ni Becca.
Superman.
Give to nanay.
Ayan guys, ang ating gising-gising kangkong. Gising-gising na tangkay ng kangkong. Tapos ako po yung nagpapainit na rin dito ng tubig. At babanlian ko naman po yung mga dahon para sa ensalada.
Nag-vlog ka rin natin ang iyong pagboto.
Ayan po, at naghahain na po tayo ng ulam. Kangkong. Ito naman po inahugasan ko ng maigi. Lulutuin lang po natin itong mga dahon ng kangkong. At ito po yung gagawin kong ensalada.
Maganda yung mga...
Superman! Dali! Superman!
Superman! Galing na
Isa pa daw, isa pa daw! Superman! Superman!
Ikaw eh.
Ayan po, at eto, luto na po yung ating mga ulam. Eto na nga po yung ating gising-gising na tangkay po ng kangkong. Tapos yung mga dahon po ay ginawa ko pong ensalada. Ayan, at ito po yung kasamahan po ng ating nilutong chicken pastil. Ayan, kain na na. Ayan po, at nandito na rin si Leia. Si nanay po ay nasa tindahan pa pero magsasandok na lang daw po.
Ayan po si Nanay. Nanay, halika po.
Halika na, mother, tayo po'y kakain na.
Ay, upo ka po muna doon ah.
Ako din yan.
Recipe yan.
Gising-gising.
Talagang
Gising-gising.
Si tatay po, nahan po si tatay.
nakakagising.
Si tatay nasaan?
Magigising ka sa sarap.
Gising ka sa sarap.
Aking pinuntahan si tatay.
Dito po si Kadilag, si Chula. Ano, pray na tayo?
Okay.
Let us pray. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless, O Lord, and these thy gifts which we about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain na na.
Wait lang, pakipicturean mo nga bukin para send mo sa GC. Wala pa picture nga.
<laughs>
Bukan kay
Okay, Ate
Ah, sige.
Ate Leia.
Saka itong chicken pastel.
Ay, ano pa yun?
Chicken pastel yan, mami, picturean mo na.
Janet, kain na.
Kala ko nasa labas pa Pinas.
Bukit paki-off mo na nga yung
Halika na.
Alin?
natin.
Papatay.
Kagulo na.
Pati yung sa ilalim mo.
Oh, di.
Sarap. Ito yung talagang parang yung gustong-gusto ko rin na i-try at lagi ko napapanood sa Facebook, trending sa Facebook, sa YouTube.
Trending iyan ngayon. Oo.
And finally, nakatikim ako sa pamamagitan ni Ate Nels.
Ah, meron.
Maraming maraming salamat. Sarap.
Ayan ay, ano, kaya ako nagluto nga ay dahil trending ng matik.
Yan ay ano parang from Mindanao yung recipe na iyan.
Oo.
Hindi mo na po kayo.
Ay, kakati yan
Ay, walang pang ano.
Nanay, pitchil natin.
Sige kayo muna.
Ay, gusto sa kabila, meron kaya ko sa kabila.
Si nanay po ay kumuha na at siya po ay sa tindahan kakain.
Oh, nanay, pitchil ng yellow.
Oh, may chicken pastil white rice.
May dami ako
Diyan ka na, Janet.
Ay, sige.
Si nanay ay sa tindahan daw kakain. Diyan ka na, Leia.
First time ko din na makakatikim ng chicken pastil.
Thank you po.
Kuya White.
Mukhang masarap. Pababa na.
Dapat nga ay maanghang ang pagkakaluto ay si nanay ay hindi pwede na maanghang kaya hindi ko masyadong inanghangan.
Thank you. Si Kuya Emil pala, kain na kayo.
Ba, wag mo kaming alalahanin kami.
Bakit lang nabusog ay.
Sarap ng chicken pastil.
<laughs> Oo mo.
Kainan po, kainan na.
Ay, nasa
Wala ko ng ano.
Si Becca naman po ay nagdala na ng ulam sa kabila.
Ay, meron ka na po.
I like kangkong.
Ay, saan pa si Kuya White?
Ay, pababa na.
Nasa taas at tulog-tulog muna. Mamay gising-gising.
<laughs> Nagpapatulog kay Bobby.
Oo, tulog-tulog.
Mag-edit ate, patapos na.
Ay, ano yung gising-gising ito?
Ito.
Ito. Ay, yun na.
Chicken pastil iyan.
Ah.
Huwag mo ko yung blue sa bawat iyo ng sabaw.
Yan, bunso.
Ay, magkakamay. Let's eat na.
Ay, ay.
Kain na po. Oh.
Sana stop it na.
Stop playing.
Pag ano mo ng ulam si Kuwan, si White, Janet, pag ano mo ng
Pawis-pawis na.
Nasa si tatay.
ulam.
Budo dito ka, kalapit ka.
Hmm.
Tatay, kain na po. Si tatay galing sa tindahan.
Tatay, kain na po ng tulog-tulog. Ah, gising-gising.
<laughs> Kain na po, tatay.
Ay, ikaw.
Sarap.
Ah, mamaya ako takot.
Pwede po ang pinggan. Oh, tatay.
Ay, ayan, talalay.
Stop playing,
Tala, mo na malikot.
Nagbabalag sa inyo.
too much. Yes. Ah, siya pala yung maanghang, ano eh.
Ang sarap nito yung chicken pastil.
Alin?
Ano, maanghang.
Kasya kayo. Sarap.
Lalo pa si Teo.
Thank you, Ate Nels.
Sarap.
Alin ang masarap?
Lahat.
Lahat.
Masarap ng chicken pastil, ate. Aking papanoorin sa iyong vlog at aking
Kaya.
Parang authentic.
gagayahin.
Nakatikim na ako ng chicken pastil nung kami ay nagpunta sa Mindanao kasi ito yung mga area.
Ah.
Ay, parang authentic. Parang authentic ang lasa.
Ah.
Hindi naman maalat.
Sarap.
Hindi naman po.
Hindi po.
Ano po? Sarap po. Tatay, tikman mo po.
Oh, tatay, kain na.
Nakain na rin po si Bossing at si Tatay.
I don't know my salad.
May nga.
Bossing, kuha na ng ulam doon.
Napadama
Baba, mahal, kain na mahal. Si Mahal po ay tao rin sa tindahan. Yaw na si PM na.
Ha?
Bumiyahe na.
Wala na mahal. Wala na Gcash. Wala na laman.
Si Mahal po ay tao sa tindahan.
Magkano yun? Para may kanin. Kuya, ka na, kuya ka na.
Baka naman hindi ko nga daw wala na po kita tayo ng sayang na.
<laughs>
Nag-enjoy.
Teka, doon ka sa tindahan. Mainit dito.
Doon kami ako dun.
Hindi siya mga...
Eh, ayaw na nang wala nakikitang tao.
Opo. Hindi no.
Ba, si tatay nagustuhan ng chicken pastil.
Kaya nga.
Yan ay yung binebenta yung nakalagay sa balot sa dahon.
Balot sa dahon.
Tapos pagbukas mo, nandun na yung
Kanin na to.
kanin, tapos nasa ibabaw na yan. May itlog na maalat o
Naka-open ba yung aircon dito?
Hindi sa kaya ni marami nagbibenta sa TikTok. Yung nakagarapon.
Ah, nakagarapon ako.
Let's go.
So, buksan mo yan, at ako'y may upload na na yan.
Wow.
Yeah, buksan mo na yun.
Oh, napanood ko. Kaya ko yung nag-crave.
Nag-crave. <laughs> Kaya kami hapon na nakaboto. Ay gawa na yan. Ako nagluto na yan. Kaninang umaga.
Kung pala ikaw ay...
Pero sila natulala na dun sa... <laughs> Natulala na.
Tama na, baka umiyak na ikaw.
Nagkiliti ka pala ha.
Yan guys, kami po ay pauwi na. Kami po ay ginabi na. Kami naman po ay hapon na talaga nang nagpunta po sa Nakar para bumoto. Alas 4 na po nang bumoto kami. Tapos ay kami po doon na nga naghapunan sa kanananay. At ngayon po ay kami pauwi na. Pasakay na rin po natin si Haisen at ihahatid na po natin sa kanila. Sakay na. Hindi kayo naantok talaga eh.
May tulog yan.